Try nating, mga katropa, mayong gabi niya. Try nating mag ghost hunting dito sa Mabinay Spring. Ang oras ngayon nasa around almost 8 o'clock na in the evening. Lilibutin natin yung buong area. Dito tayo sa boardwalk dadaan. Okay. Napakaganda oh. Yan. Ito yung makikita natin tuwing gabi dito sa Mabinay Spring Resort. Yan. So try natin dito sa unahan. Kung mayroon man tayong makikita, eh, yun ay tinatawag na normal, yun ay tinatawag na normal lang po yan kasi nasa loob tayo ng gubat ng kakahuyan. Yun doon, andun yung mga kayak natin. Yan. Dito tayo. Try natin maghanap ng mga kakaiba dito at saka yung mga pwedeng makita tuwing gabi. So ngayon, okay. Wala naman. Ayan, mayroon tayong nakitang hayop. Ayan oh. Naglalakad na lang oh. Yan. Basang-basa. Kawawa oh. Ito yung night heron na siguro basang-basa siya. Ayan. So isa to sa mga nakita natin ngayong gabi. Isang night heron. Siguro bata pa to. Nalaglag siguro yan. Iwan na lang natin yan. Iwan natin baka aalis na yan mamaya. Yan.
Ito yung pinakamalaking kahoy dito, yung Sambulawan. Yan. Napakalaki yan mga katropa. Ayan o. So dito yung pinaka last part dyan. Ang lalim ng tubig oh. Yan yung pinaka, yung punong yan, yun ang pinaka matandang puno na natumba noong bagyo. Ito yung tinatawag na tugas. Yan. Walang tao. So unahan tayo. Ano yun? Lo. Aba. Uy. Ano yan? Isa palang palaka. Walang tao ngayon.
Medyo nakakatakot dito mga katropa, pero pag masasanay ka na, okay naman. Yan. May tumutubo, parang maya-maya yung mga mushroom, oh. Ayan. Pero hindi yan nakakain. Ibang klase yan. Oh, may nuno pa, oh. May nuno. Tabi-tabi po. So malapit tayo sa exit. Dito pag baguhan ka pa lang dito, sigurado nga matatakot ka talaga. Kasi dati dito may mga baging pa dyan naka ano, katulad niyan. May mga baging pang marami dyan sa gitna. Pero ngayon ayun, may lumilipad. So far mga katropa, wala tayong nakitang mga kakaiba doon na yun nakakatakot. Ibon lang tsaka at mga palaka. Hanggang dito lang tayo mga katropa. Bye bye.